Alam nyo ba na ang kamias o bilimbi ay hindi lang simpleng prutas? Ito ay parang isang kahon na full of surprises pagdating sa benepisyo sa kalusugan. Unang-una, mayaman ito sa sustansya tulad ng vitamin A, calcium, iron, potassium at fiber. Ang maganda pa, hindi ito nakakadagdag ng timbang dahil mababa sa calories at maraming tubig, kaya naman swak na swak ito para sa mga gustong magbawas ng timbang. Pangalawa, alam nyo bang kaibigan ng mga diabetic ang kamias? Tama! Dahil sa tannins nito, nakakatulong ito na kontrolin ang blood sugar levels. At hindi lang yan, natural na pain reliever din ito. Kumbaga parang natural na gamot na pwedeng makatulong sa mga masakit o nangangalay. Pangatlo, gusto nyo ba ng sikreto para sa mas batang itsura? Ang vitamin C at A sa kamias ay parang sundalo na nakikipaglaban sa premature aging. Kung gusto nyong bawasan ang wrinkles at fine lines, ang kamias ang karamay nyo! Ikaapat, hindi lang yan, may vitamins B at C pa, kasama ang calcium, phosphorus at iron. Mga sangkap na tunay na kailangan ng ating katawan. Ang mga calcium at phosphorus, mahalaga ang mga ito para sa mas malakas na mga buto at ngipin. Ang vitamin B naman ay napaka-importante para sa energy ng ating katawan. Panglima, sa mundo ng alternative medicine, kilala ang kamias bilang lunas sa iba't ibang sakit tulad ng pamamaga at lagnat. Salamat sa ascorbic acid nito, nakakatulong ito sa pagpapalakas ng ating immune system. At hindi lang yan! Pwede rin pala itong maging refreshing drink dahil sa P H level na four point four seven nito. Kakaiba, no? Pero mga ka-organic, tandaan din na kahit ang kamias ay puno ng benepisyo, mayroon din itong mataas na level ng oxalate. Kaya naman, hindi ito pwedeng inumin ng tuloy-tuloy bilang gamot sa mataas na kolesterol dahil maaaring makasira ito sa ating kidneys. Ayan, sana'y nagustuhan ninyo ang surprising facts tungkol sa kamias. Sino bang mag-aakala na ang simpleng prutas na ito ay may taglay palang ganoong karaming benepisyo? Aba, tunay nga na ang kalikasan ay may hatid na himala. Para makakuha ng extract mula sa kamyas at ihalo ito sa tubig para inumin, sundin mo ang mga simpleng hakbang na ito. Step one. Pumili ng sariwa at hinog na kamyas. Siguraduhin na malinis ito at walang sira. Step two. Hugasan ang kamyas ng mabuti para matanggal ang anumang dumi o residues. Step three. Hiwain ang kamyas sa maliliit na piraso. Step four. Ilagay ang mga hiniwang kamyas sa blender at magdagdag ng kaunting tubig. Step five. I-blend ito hanggang maging smooth ang mixture. Kung walang blender, pwedeng gumamit ng mortar at pestle o di kaya naman ay mano-manong kunin ang katas nito. Step six. Salain ang mixture gamit ang strainer o cheesecloth para makuha ang juice at maalis ang mga solid parts. Step seven. Kunin ang juice. At ito na ang iyong kamias extract. Step eight. Para inumin, pwede mong ihalo ang extract sa tubig ayon sa iyong panlasa.
Maaaring magdagdag ng kaunting honey para mapasarap ang lasa kung kinakailangan. Tandaan na ang pag-inom ng kamias extract ay dapat gawin ng maingat lalo na kung may mga kondisyon sa kalusugan o kung umiinom ng gamot. Magandang idea rin na kumonsulta sa doktor bago simula ng anumang natural na remedyo. Kayo mga ka-organic, nakakain na ba kayo ng kamyas? Sa paanong paraan nyo ito kinakain? I-share nyo naman sa amin sa comment sa baba.
Kung may natutunan ka mula sa amin, pakishare mo naman ang video na ito para malaman ng iba. Huwag mo din kalilimutan e-like at e-follow ang aming page para sa magagandang health tips na magmumula sa amin.